Ito ay isang halimbawa ng tinatawag na table saw. Ang table saw, paggamit sa board exam niyan is literal na sa table talaga. Ito. Ito naman yung halimbawa ng cut-off machine. Basta ang keyword sa cut-off machine is straight angles or cutting straight angles. Ito, kapag curves and pattern, usually na lumalabas sa board exam yan is ano, jigsaw. Okay. Ito naman yung tinatawag na electric motor. Yung electric motor is equivalent to one horsepower is equals to seven hundred forty-six watts or seven hundred forty-six point four four four. Ito naman yung ano, yung tinatawag na ano, na generator. Yung generator, ano yung pinakaiba ng generator at ano, ng electric motor? Yung electric motor is gumagamit ng electricity, and then yung generator is gumagamit ng oil or gasoline. Okay?